Samantala, kumakatok naman po sa ating mga puso ang isang lalaki sa Palawan na meron pong pambihirang karamdaman. Atay, bato at buto niya ang napuruhan po mula yan noong maaksidente siya habang naglalaro noong kanyang kabataan. At para po bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Normal sa mga bata ang maglaro, pero di sukat akalain ng isang lalaki mula Palawan na dahil pala dito ay magkakasakit at hindi siya lalaking normal.
Siya si Riel, 23 anyos, taga Brooke's Point, Palawan. 4 na taong gulang siya noon at nakikipaglaro nang batuhin siya ng kanyang kalaro sa ulo. Nilagnat at madalas nang sumakit ang kanyang ulo. Habang tumatagal, namamaga ang kanyang muka at lumalaki na rin ang kanyang panga.
Tapos po yun, nang iba na po yung pangangatawan ko. Mga kamay ko, bawat dapa ko po, nababali na. Kunting dapa lang po yan, mabali na po kagad yung kamay ko.
Dahil hirap sa buhay, hindi na niya nagawang magpatingin pa sa doktor. Pero ngayong taon, nadagdagan pa ang kanyang kalbaryo matapos namang maaksidente.
Pauwi po ako ng bahay noon. Patawid po ako ng ilog. Medyo po kahirapan yung pauwi sa amin. Madulas po. Kaya po yun, nadapa po ako. Nabalian po ako. Tapos po yun, kung masugatan po ako, matagal po magaling.
Dahil madalas na mamilipit sa sakit, napuwersa na si Riel na magpatingin sa doktor. Nakita daw sa kanyang x-ray at ultrasound na namamaga ang kanyang puso, nabalutan ng taba ang kanyang atay at may sakit siya sa bato.
Tumatalim po dito sa gilid ng tiyan ko. Nahihirapan po ako magdumi. Hirap din po ako sa pag-ihi. Nahihilo na po ako. Masakit na po yung ulo ko. Hindi na po ako nakakalakad ng maayos. Nagatungkod na lang po ako.
Hindi pa rin malinaw kung ano ang sakit ni Riel at kung bakit nagbago ang kanyang muka at rumupok ang kanyang mga buto. Kinakailangan pa siyang sumailalim sa ibang mga test. Yun nga lang dahil sa karamdaman na hindi siya makapagtrabaho at umaasa lang sa tulong ng mga magulang na kapwa nagtatanim ng luya.
Nananawagan po ako sa lahat ng nanonood. Sana po matulungan niya ako mapagamot ang sarili ko. Gusto ko pa po mabuhay ng matagal.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.